Hello guys, welcome to my channel B Mix Saksax Sinagol Vlogs. Papunta tayo ng Maynila. Patikop tayo sa Panglao International Airport bound for Mani Manila, N A I A. Sakay tayo sa flight AirAsia G two three five one. Yan guys, patikop na tayo guys. Bye bye Bohol. Ayan, paakyat na tayo saan? Paakyat na tayo ngayon. Umakyat na. Pabilis ng pabilis. Medyo makulimlim ang panahon ngayon kasi kagabi ang lakas ng ulan. At ngayon, walang araw. Madilim ang paligid. Yan guys. Don't forget to subscribe my channel and click the notification bell to up, for updated para sa next upload natin guys. Okay guys, enjoy na tayo guys sa ating pagbiyahe. And bye bye guys. Antay na lang tayo mamaya pag-abot pagdating sa Maynila, N A I A Airport.
Kasi
Virgin Island.
Ha? Asa ana? Asa tong asa tong kuanan katong katong float o kato bang sign? Ato ra di ay. Tara, no?
Mm-hmm.
Naan?
Ha? Wagay. Sa ka oras na magtawag ko ano.
Ayan, salamat sa Panginoon. Uh, ang biyahe namin, nakarating na kami ng Maynila at pa, palapag na kami sa N A I A International Airport Terminal two sa AirAsia. Ayan guys, salamat tayo sa Panginoon na binigyan kita ng magandang pagbiyahe. At dito natin nakita ang buong Maynila, makulimlim din at parang umuulan ng konti. Kagaya natin kanina sa pag-alis natin sa Bohol, maganito din ang sistema, makulimlim ang araw at medyo sa tingin natin medyo may masama ang panahon talaga siya. Masama ang lagay ng ating panahon. Walang nagpakita si Haring Araw. Yan guys, pababa na tayo ng pababa, palapag na tayo maya-maya ng konti. Ayan guys, pasalamat tayo sa ating Panginoon na nakarating tayo ng Maynila sa ating destination na walang mga kakulian at maganda ang pagbiyahe natin. Ayan guys, hanggang dito na lang guys. Sa next upload natin, huwag kalimutan mag-subscribe sa sino pang hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, Mix Saksax Sinagol Vlogs. Ayan guys, bye-bye!
Dear guests, we have just landed at N A I A Terminal two. The time now is fifty-five minutes past the hour of ten in the morning. For your safety, please remain seated until the seatbelt sign is switched off. Be careful when opening the overhead compartment and please ensure that you have all your personal belongings with you before leaving the aircraft. It was a pleasure having you on board and we look forward to serving you again soon. On behalf of Captain Gilbert Bartolome, First Officer Mark Angeles, First Officer Aubrey Acosta, and the rest of the crew members, we would like to thank you for choosing AirAsia.
Once again, this is important safety announcement. Except in case of water landing, removal and bringing of life vests outside the aircraft is a criminal offense and punishable by law. And for passengers traveling with infants, are given an infant life vest. Please turn off the cabin crew upon deplaning. Sa mga mahal naming panauhin, kalalapag po lamang natin sa N A I A Terminal two. Ang oras po ngayon ay limampu't limang minuto makalipas ang ikasampu ng umaga. Para sa inyong kaligtasan, manatiling nakaupo hanggang eroplano ay hindi pa ganap na nakahinto at kayo nabigyan ng pahintulot na bumaba. Mag-ingat po sa pagkuha ng anumang bagay na maaaring mahulog mula sa overhead compartment. Bago po kayo bumaba, tiyakin na nasa inyong lahat ang inyong kagamitan. Isang karangalan kayo mapagsilbihan at inaasahan natin na muli tayong magkikita hanggang sa inyong susunod na paglalakbay. Sa ngalan po ni Kapitan Gilbert Bartolome, unang opisyal Mark Angeles, unang opisyal Aubrey Acosta at lahat ng aming kasama, kami po ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa amin. Maraming salamat po.
Ang tawag mo.